This is really sad. This is really sad. Ito yung mangga. Ito yung mangga na yan, ito yung mangga na tuwing taon nakakapagbenta tayo para pambili ng bigas. At ito na siya. Ito, natumba siya dahil sa bagyong Milton. Ayan, tapos dito tumama sa pool. Yan, ang tubig sa pool, itim na kasi nabaha siya. Nahaluan siya ng ano, ng baha. So, ayan. Itim na itim at ito yung puno ng mangga. Grabe guys, oh, laki no? Ang laki talaga ng puno ng mangga namin. Pero dahil sa bigat ng sa taas niya, dahil marami nga siyang branches, ayan oh. Tapos malago. So ayan, itinumba ni Milton. So ayan, pero ipapaputol ko to guys hanggang dito lang. Kasi para magkaroon siya ng panibagong yung mga ano, yung mga ba, yung parang mga saha ba or mga salingsing or mga ano, mga bagong tubo. So ayan, dito natin siya ipapaputol. Kasi siguro talaga dahil minsan talaga mag-iingat din tayo sa ating mga iniisip, no? Or mga sinasabi kasi lagi kong sinasabi na gusto ko talaga siyang putulin. Putulin siya ng mababa para dumami yung bunga niya kasi konti na lang yung bunga niya dahil sa dami ba naman ng ano branches niya. So hindi na siya masyadong nakakapag-produce ng mga bunga. So ito ang lagi kong sinasabi na gusto ko talaga siyang ipuprune, pero paano hindi ko maabot. So ito na, binigay ni Lord na natumba para madali na lang siyang i-prune. O, di ba? Para hindi mahirapan ang magputol, hindi na sila akyat. So ito ang binigay sa atin na para ano, para anong tawag nito? Para hindi na mahirapan ang magputol nito. Kasi hindi na sila akyat. Ano na lang, gagapang-gapang na lang dito sa sahig, amin sa lupa. O, di ba? Kaya minsan talaga guys, mag-ingat tayo kung ano yung ating mga iniisip. <laughs> O, di ba? <laughs> Ayan lang po. So sana sa kasi hindi naman na ano yung ano niya eh, ugat niya. Hindi yung ugat niya hindi nakikita. So nandyan pa rin yan sa lupa. Yung mga ugat. So ito ang gagawin. Grabe ang Ay, grabe ang lilinisin dito. Walang katapusang ano, paglilinis dito guys. So ayan. Ayan po ang ating ano, ayan oh. Grabe daming lilinisin. Kasi grabe na talaga, kalaki na talaga nitong puno ng mangga na to. Kaya ayan. So hindi na pinapahirapan. Ang ano na lang nito, sabagay mga professional naman ang magputol nito, so hindi sila mahirapan. Kasi ang kalahati nandyan sa tubig. Ayan lang po. Thank you for watching guys. Yan, punta tayo dito. Actually, kinukuha ko yung mga ano kasi idudugtong ko doon sa bago kong tanim. Yan. I-ano natin, anong tawag nito? I-markot. Oh, hindi markot, yung i-earlier. Ay, hindi rin. Para basta, para siyang idugtong. Yan, idudugtong natin. Kasi meron akong dinugtong guys, bago ako umuwi sa Pilipinas. Ala, nag-work siya, nag-work. Kaya ito ang ano natin, magkuha tayo ng mga magaganda. Tapos idugtong natin doon. Okay guys, thank you, thank you. Thank you Lord na walang nasaktan sa pamilya ko. Kasi alam nyo kung doon ito natumba sa bahay, kung dyan ito natumba sa bahay, tapos ang katabi nito is kwarto namin, tapos nandyan yung mag-ama ko. Ay nako, diba nakakatakot? Kaya pasalamat pa rin ako sa Diyos na dito siya natumba sa ano, sa kabila. Kasi kung nandoon to sa kabila umano, doon sa bahay, mas delikado kasi nandoon yung mag-ama ko na nakahiga noong bagyo. So ayan po. Okay, thank you, and sana ano tayo, laban lang. Laban lang tayo sa ating ano, sa ating buhay. Hanggang ngayon wala pa kaming kuryente. Pang 7 days na namin walang kuryente ngayon. Yun, mga kapitbahay namin may generator, kaya doon kami pinapa-charge ng aming power bank. So ayan po. Pero laban lang. Kaya natin to. Kaya namin to pala. <laughs> Alright guys. Thank you. Ayan, dito ako sa ano, ilalim ng mangga.